Ayan guys, gagawa tayo ng sopas pang merienda ng mga nagtatrabaho. Ayan, nakaprepare ng ating kaserola. Lagyan natin ng konting mantika. Ito ang ating ingredients. Ito na lang yung sinahog ko guys, yung pinackage ko. Yan o, luncheon with beef. Yan o. Ganyan siya. Diba? Tapos ito rin yung pinackage ko. Ito guys, bumili muna ako rito kasi yung ala, yung rainbow hindi pa, wala pa. Pagdating na lang. So ayan, magpe-prepare muna tayo. Prepare ko muna ating sahog. Ganito lang siya kaliliit. Ihulog ko muna itong sibuyas. Kasi santol. Mm. Ayan. Halu-haluin. Tapusin natin. Ganyan-ganyan lang guys. Ham. Luncheon meat. Diba? Ito guys, binutasan ko para madali siyang ma-open. Ito yung ating pasta. Pasta.
Ayan, tutubigan na natin siya guys. Tuloy natin chop chop. Ayan, timpla na natin ang asin. Ito, paminta. Magic sarap. Buhay probinsya guys. Ayan. Ang ating macaroni. Sopas. Ito yung macaroni. Ah, sahog pala. Masarap ang luto sa uling guys. Na uling. Ayan guys, kumulo ng ating sopas. Yummy, yummy. Pwede nating ilagay yung ating evaporated. Haluin.
Antayin na lang natin maluto to guys. Malapit na to. So ayan guys, luto ng ating sopas. Pwede na to guys. Walang repolyo kasi mahal ang gulay. Ah.
Hi guys! Going home!
Taibaka ako niyo.
Bye!
Taibaka.
Bye!
Ibando yo ah. Taibaka ko niyo. Taibaka. Ah, ay. Sige na, manguha ka ah. Yan. Nangunguha ng ano, taibaka.
Hey guys, may nanonood po sa amin. Si Little Doggy, ayan.
I-zoom mo.
<laughs> Na-zoom na. Ayan siya. Ayan o, pinapanood niya kami guys.
Cute-cute na aso.
Yan, so far, hindi pa naman napupuno. Yan. Pero malapit na guys. Madami pa naman to. Siguro magdadalawang balikan kami para mapuno yung garden ng ganito. Ayan. Hey guys! Hey guys, ano, andito po tayo sa Riverside. Kukuha po tayo ng tae ng baka. Gagamitin po natin ito pang ano, fertilize sa mga halaman.
Lalagayin natin ito kasi matigas na. So, lalagayin natin ito kasi matigas na to. Matagal ang pagluluto.
Te!
Ilalaga for three hours.
Te! Te! Tiyaga lang guys! Panggatas! Panggatas! Na? Pamilyado ka, Bert? Ayan, tigas mo. Tigas yan eh.
So guys, we're here in Talier of Banyaga.
Yung cap- capture capture mo yung i-zoom zoom mo. Yung fresh na tayo.
<laughs>
Napupuno na yung sa akin.
Eh?
Ano?
Napupuno na.
Yung fresh na tayo tapos ano, kamayin mo.
<laughs> Yeah! Yan, ilalagay po natin dito guys. Patingin nga.
Hi guys, ang dami ko nang napulot.
Ayan, ang dami na. Sa sobrang dami na puno ang kag.
I have a I have a ten pesos now. For this one sack, is this ano, ten pesos. Hehe.
During our childhood days, dito po ang ano, tambayan namin.
Tradisyon.
And kukuha kami ng <laughs> tradition.
Ito yung tradisyon namin na kainin ito.
<laughs> Dito po kami.
Ngayon, babalik akong kakain ng tae ng kalabaw.
Ayan. Ang dala po naming sako ay bale apat lang po.
Kasi taggutom ngayon guys, huwag kayo mag-inarte dyan na parang kayo mayam.
Winalis yung tae ng baka. Gagawin po naming fertilizer. Yan.
Kumuha tayo ng taiba, tae ng kalabaw kasi wala na kami makain.
<laughs>
<laughs> Arabi ka!
I-zoom natin.
Kasi wala na kami makain guys.
<laughs>
Kaya tae ng kalabaw lang ang aming kakainin.
Nag-iipon.
Yan. Gagawin namin ano guys, fertilizer. Kasi wala kami pambili ng abono.
Ang dami guys. Lahat yan kukunin namin. Yan. Nandito po kami sa Riverside. Yan.
Video mo si Jun.
Together with our lovely Tito Glenn. Then yung isa ko pong ate. Ayun guys.
Wala na kami makain.
Wala na po kasi kaming makain. <laughs>
Hi guys!
Kaya wala na po kasi kaming makain. Kaya nag-iipon po kami.
We don't have a food, so we need to collect all the poop of the cow and then we sell it into the ano <laughs> ere.
Yes? Sabi. Yan.